Matagumpay na buhay.
Okay. Now, my role tonight, na po, in my sharing ay yung pong ating tinatawag na journey. Po, it's a journey ng ating pong Kingdom Community, the Romans Roads to Success. Ito po ay ang ating success journey from the conception po ng burden na inilagay ng Diyos sa puso ni Pastor Felix and through the connection of divine connection ni Bishop Chris at Doc Dan through their friends in the US, nakakilala sila, ay talagang panahon po natin ito, eh, no? Kung papaano nabighani si Pastor Felix dito po sa dalawang gwapong leader natin na nakamit po ni Pastor Felix at nagkaroon siya ng napakalaking burden para dito sa Pilipinas. Okay, so reminder po ulit, ang sabi ni Doc Dan, hindi po ito network marketing, walang upline, walang downline, this is purely 100% ministry. So yung pong lahat ng ipinakita na kung saan ay magbebenepisyo po ang tayo pong lahat sa mga different percentage, yun po yung journey na ating lalakaran. In preparation, paano po natin ihahanda ang ating sarili, ang ating pong iglesia, ang ating komunidad, pagdating po at pagbuhos ng biyaya ng ating Panginoon. Alam natin na tila man din, no po, sa aking pananaw, tila po man din ay nagiging epektibo ang paraan ng dyablo na pigilin, sagkaan po, awatin ang paglaganap ng salita ng ating Panginoon, and that is through finances. Diyan po talaga napipigilan. Hindi niyo po ganong alam ang aking background. Kami po dati ng 1996 ay may church planting school, no po? At yung pong mga nag-aaral sa aming church planting school, kasi ako po ay talagang 101% ay nasa mission, local and international. At pag yung pong mga nag-aaral sa church planting school po namin, nag-aaral pa lang sila, may allowance na po sila para sa kanila pong paghayo, katulong po ng kanilang iglesia. Pag sila po nakatapos sa pag-aaral, meron po kaming 2 years contract ng kanilang senior pastor at ang aming pong mission agency to support po yung pioneering work ng isa pong manggagawa. Eh minsan nakakalungkot dahil mga marami nagpapaalam, na kung saan ay uuwi na at babalik na sila sa pinagmulan nila kasi wala na po silang ika nga finances. Kaya by the grace of God ay yan po yung ministry na ginagawa po natin noon pa at nakakatuwa, lalo po itong pasisiglahin at palalakasin ng Diyos sa pamagitan po ni Pastor Felix, no po, at ang ating pong Bishop Chris at Doc Dan. Okay. Iyan po ang ating Kingdom Community Romans Road to Success. Yan po kasi ang heart ni ano, no? Yan ang heart ni Pastor Felix, Romans. Okay. So let's move on. Ayan. So meron po tayong apat na bagay na ating pong tatalakayin, no po? Iniisip ko ito kung ito po ay magiging mahaba dahil meron pa pong ibabahagi si Bishop Chris. Okay, so kasi ayoko po itong madaliin, kung babasahin ko lang po ng babasahin ito, eh tapos na po ito. So I'm planning kung akin po itong hahatiin, part 1 ngayong gabi, God willing, by next Thursday, magpa-part 2 tayo. Dahil ngayon po ay nasa alas 10:15 na po tayo. Kung ito po ay magtatagal ng mga 15 to 20 minutes pa, okay, ay ibibigay na po natin kay Bishop Chris yung pong susunod na bahagi po ng ating programa. Okay, dito po sa ating tinatawag na journey, meron po tayong apat na malalaking bahagi na aking pong i-discuss. Ano-ano po yon? Yung po tinatawag nating program overview. Pag sinabi po nating program, hindi po yan yung games, no? Pag sinabi po nating program, yung pong pinakapuso ng burden ni Pastor Felix, ang pangalagaan ng mga pastor, magkaroon ng impact ang mga churches sa community, at magkaroon ng nationwide evangelization. So pag nababasa nyo ang salitang program, it has to do 100% in the ministry. Program overview, key goals, distinctive features po ng Roman, ng Kingdom Community, and anticipated impact na mangyayari po sa atin na meron pong grabing pagkilos ang Diyos through Kingdom Community. Dahil susuportahan po talaga ito financially. So let's go one by one dito po sa ating pumapaloob. Okay, program overview. Number one po, mission and objectives. Ang mission and objective, isa po sa mission and objective natin ay blessing Filipino pastors. Yan po ang number one, ano? At yan ay kinakailangan pagdiinan po natin yan, na kinakailangan maintindihan po natin yan pong ating pagpili, no? Kung saan ay pick winner, tapos nire-rewardan tayo ng tokens, is just for us to enjoy. Kaya kasi ang tawag po, inyo pong i-research what is the meaning of meme.
No po? What is the meaning of meme? Kaya ginamit po ito sa isang pamamaraan na nire-rewardan po. Pag ikaw ay nag-game sa meme, nire-rewardan ka sa pamamagitan ng iyong pagpili. No? Nire-rewardan po tayo. Sa iba, ang tawag panalo, pero mas better po na ating pong tanggapin na you are rewarded, no po, sa iyong effort. Blessing Filipino Pastors. The program aims to provide spiritual and practical support to Filipino pastors both locally and abroad, ensuring them are equipped to lead and nurture their congregation effectively. This initiative focuses on their holistic development, addressing their needs in ministry and personal life. So talagang nakafocus po tayo, no po, sa pagdi-develop at ng mga pastor at talaga magamit sila ng Diyos ng malakasan sa kanila pong ginagawang ministeryo, both ministry and personal life. Naiiwanan po talaga ang personal na buhay ng pastor. Number 2, evangelization across the Philippines. A core objective is to foster widespread evangelization throughout the Philippines, targeting various communities to share the gospel of Christ. This will involve innovative outreach, strategies, and events designed to reach diverse population. So yung pong fund, although meron po siyang bahagi ang mga pastor, pero pinopondahan din po ng malaki ang pag-evangelize po ng Kingdom Community. Okay, and what else po? Number 3, yung pong ating community services. Alam niyo po, minsan hindi tayo maramdaman sa ating pong community, yung church natin, hindi po tayo maramdaman. Bakit? Kasi wala po tayong community services. Wala po tayong nagagawa para sa pagpapaunlad ng ating komunidad. And that is because nalilimitahan nga po tayo sa bahagi ng finances. So the initiative will also integrate community service activities that embody God's love and encourage faith engagement. Now, these community services will help build relationships and trust within communities, positioning the church as a relevant and supportive presence. Wow, praise God. Sa tulong po ng Diyos, sa tulong ni Pastor Felix, na ang ginamit po na daluyan ay si Bishop Chris at Doc Dan, ano po, ay unti-unti po na tayo ay mararamdaman, na tayo ay makikilala, na tayo po ay irerespeto sa mga komunidad sapagkat tayo ay nakakabahagi sa programa ng pagpapaunlad ng ating komunidad.
Now, ano po ang ating target audience? Sino po ang ating target audience? Number one, local pastors. The program specifically focuses on equipping local pastors who serve in the various churches setting across the Philippines, enhancing their ministerial skills and community impact. Overseas pastor, may kasama po tayo sa loob. Andiyan po si Pastor Lito Estilong, ang ating pong buting kaibigan na po, nang mag-orientate man nang magkaroon po ng orientation with Bishop Chris ay kasaan doon po si Pastor Lito na siya po ang nagli-lead sa Hong Kong at sa mga pastor po dito sa Pilipinas. Kaya hagi po ang local at overseas. Meron din po tayong pastor na nakaregistered sa Doha. No po? Yan po yung ating mga organisasyon na kung saan ay nariyan po sa mga bansang yan. Attention is also given to Filipino pastors serving in international context, providing them with resources and support to address the unique challenges they face while maintaining their ministry abroad. What else? Church congregation. Kaya nga po, if you will notice, nung unang-una po tayong pakuhanin, ang ating pong instruction ay for pastors. Ginawa po natin yon. Then later on, inopen po ni na Bishop Chris Docdan, pwede nyo nang isama ang mga church workers sa inyong congregation. Then later on, you can join your family. No po, kasi part po ng ating pong financial blessing ay new membership. Pag kumikita na po tayo, no, na 100 directors at meron tayong mga pondo, pwede na po natin gamitin yan ng pagpapa-enroll sa mga bagong member po kasama ang ating pamilya. The program is also designed for church congregation who will benefit from the empowerment of their leaders, enabling them to engage more effectively in service and outreach initiative. Okay? Then number two po, ano po yung ating key goals? <clears throat> Empowering pastors. Papaano po, no? Ako po ay ang nakikita ko po dito, no, in the long run, ang aking po na-visualize dito through the leadership ng 21 director na naging Kingdom Management po ng Philippines ay magte-team up, traveling, visiting yung pong ating mga community members in different places at pwede po tayo mag-conduct ng mga training sa kanila at matulungan natin sila in the area of evangelism. Napakarami na po. Kinakailangang makapag-adapt po tayo sa panahon na meron tayo ngayon na kung saan ang technology po ay talagang napaka-effective and powerful. Kaya kasama po ang support and training, leadership development, personal and church growth.
Offering comprehensive training programs and resources to pastors helps enhance their leadership capabilities, ensuring them feel supported in their pastoral roles. Kaya na-vision ko po yan. We will travel from Luzon, Visayas, and Mindanao, visiting our kingdom community and stay there for a few days conducting mga trainings po for leadership at marami po tayong po pwedeng training na maibaba po sa kanila. Maski na po ang financial literacy, maging na pong ang paraan ng mga tamang pagnenegosyo, pwede po nating ipagkaloob sa kanila. Leadership development. Fostering leadership development is crucial for pastors to effectively guide their congregation and adapt to changing community needs, facilitating growth in their churches. Kaya hindi lang po ang Kingdom Community, hindi lang po interesado sa kaperahan po nating mga pastor. Ito po ay holistic ministry. Personal growth ng pastor po, yung pong confidence po ng kanilang pamilya sa pagpapastor ng kanilang mga magulang, no po? Kaya kasama po yan sa ating tinatawag na leadership development. Personal growth. The program aims to balance personal growth of pastors with the growth of their churches, ensuring that both aspects are nurtured symbiotically. No po? Symbiotically. Kaya dapat hindi po mahiwalay na kapag lumago po ang pastor, personally, hindi po natin alam, no? Kasi napakarami pong pastor, mapalad tayo kung tayo po ay may pagkakataong bumili po ng ating mga books na kailangan, mga tools and technology na kailangan po natin. Kasi ngayon po, napakarami ng mga tools na ito po ay through internet. No? Lahat ng programa ng inyong church ay pwede pong ipasok sa loob ng isang platform. Lahat, pati po ang kapirahan in one platform. Meron na pong na-provide niyan ngayon. Hindi na po tayo yung puro papel na ginagamit sa ating pong reporting, no po? Kaya kasama po yan sa ating pong sa Kingdom Community, empowering pastors. What else? Wide scale evangelism. Yung pong ating outreach programs. Implementing various outreach programs will focus on reaching and engaged communities. Kaya journey po ito. Journey, kaya iniintay lang po natin talagang bumukas na po yung biyaya at pagpapala ng Diyos at nakabuo na rin po tayo ng mga programa na dapat na po natin gawin. No? Implementing various outreach program will focus on reaching and engaged communities, utilizing creative methods to share the gospel effectively and meaningfully.
Number 2, mission initiatives. Mission initiatives will be organized to mobilize teams for direct evangelism efforts, including cross-cultural ministry opportunities that increase the reach and impact of the program. Halimbawa, meron po tayong leader ng Kingdom Community sa Hong Kong. We can go there, hindi po basta lang mamamasyal, but to mobilize their churches and to promote the Kingdom Community Project. Kaya talagang tayo po ay, para po tayong magiging virus niya, no? Paglaganap, virus, no? Parang paglaganap po nito kasi well-funded po eh, kaya wala po tayong magiging problema pagdating po sa mga transportation allowances po natin. Pangatlo, media utilization. Leveraging media and technology will enhance the visibility of evangelistic efforts, allowing for wider dissemination of the gospel message through modern channels. Halimbawa lang po, no? Bibigyan ko lang po kayo ng example. Ang kauna-unahang local church sa Philippines na pumutok po sila online ay ang CCF ni Pastor Peter Tanchi. Meron po silang tinatawag na Skype Fellowship. Noon po usong-uso yung Skype as a medium of communication. Ginamit po nila ang technology, nag-create sila ng programa na ang tawag po nila ay Skype Fellowship. Nag-start po sila sa 300 in different countries. Today, if I'm not mistaken, my last na nadinig ko pong report nila is more than 5,000 po, no, na outreaches just using the technology of Skype Fellowship. Ginamit po nila, sinakyan po nila, kaya nasa Pilipinas sila, nakapagte-train po sila ng mga OFW sa labas ng bansa, nakapag-i-start po sila ng kanilang ministry doon using Skype. <laughs> Very powerful, no? So, allowing for wider dissemination of the gospel message through modern channels. Yan. <clears throat> Ano pa po tayo? Hindi ko mabasa yung nasa taas eh. <laughs> Teka, okay. Community service po. Let's go for the community service. Okay, paano po natin ito gagawin? Paano po natin ang gagawin ng community service? Okay? Community service, initiative will serve serve as the tangible demonstration of God's love. Tama po, no? Sobra, apakadami na po ang pangangaral ng John 3:16. Ang kinakailangan po maramdaman ng tao, ma-demonstrate natin ang pagmamahal sa kanila sa pamamagitan ng pagtulong, pag-ayuda, pagsuporta sa kanilang pang-araw-araw na pangailangan. Enabling churches to actively engage and support their communities. Ang lawak po nito nakikita natin. By meeting local needs, the program aims to attract individuals to faith, seeing the church as a source of hope, support, and love. Huwag mo na pong buksan ang Biblia mo. Tulungan mo lang po yung punta ka lang sa bayan nyo. Ito po? At kumuha ka ng mga tricycle driver na bibigyan mo ng 25 kilos ng bigas at ang bawat isang tricycle driver may kasamang 500 piso, ay huwag mo na po iyang buksan ang Biblia mo. Pupunta po sa church mo yan. Bakit? Sapagkat meron po tayong ginawang serbisyo ng pagpapakita ng pagmamahal sa kanila. And number 3, tailored community services will be created to address specific local needs, enabling churches to respond effectively to the challenges faced by their communities. Okay? So, tatapusin ko po muna dito. Okay, dahil ngayon po ay alas 10:30 na, te-turn over ko po sa ating MC at tatapusin ko na lamang po siya sa next Thursday. May dalawa po tayong natitira. Distinctive features at saka po yung impact ng ating pong Kingdom Community. Talaga magki-create po ito ng napakalaking wave sa mga communities na kinalalagyan po natin. So with this, thank you very much. Back to you, Dr. Lorna. Thank you very much.
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at sulit. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.